Isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat, mga kabansot, kabonsai, kaibigan. Andito na naman tayo ngayon at nagbabalik sa ating bonsayan ng niyog. Kaya kung maaari,
Linisin lang to.
panoorin nyo itong aking gagawin hanggang dulo, hanggang sa matapos itong ating gagawin ngayon.
Tanggalin to. Yan. Ito. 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 Puputulin niya.
Itong gagawin natin ngayon ay ang proseso ng pagbobonsai ng niyog. Bali, ito matagal ng binobonsai. Gagawin na lang natin ulit kung paano siya maantala ng paglaki. Ayan. Ito po ang aking proseso ng pagbobonsai ng niyog. After ko putulin ng mga 1 to 2 inches, tara, at panoorin nyo kung ano ang aking proseso. Ayan po ang aking paraan sa pagbobonsai ng niyog, mga kabonsai. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa mga nakapanood. God bless po sa ating lahat.